Alam nyo ba ang carbon fiber? Ang magaan pero napakatibay na materyales na ginagamit sa industrial industries dahil sa mga characteristics nito na sinasabing mas matibay pa sa bakal? At yan ang ating topic sa video na ito. Ano ang carbon fiber at ano ang mga gamit nito sa industry tulad ng military, mechanical, at marami pang iba. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly. Sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara at simulan natin ang ating video. Carbon fiber o kadalasan ding tinatawag na graphite fiber, materyales na mas matibay pa sa mga bakal pero sadyang napakagaan. Pinaniniwalaan na ang carbon fiber ay 5 beses ang tibay kumpara sa bakal at 2 beses ang stiffness kumpara sa bakal. At dahil ito ay mas matibay at mas magaan sa bakal, ito ay ideal na ginagamit sa pag-produce ng mga iba't ibang bagay. Saan nga ba ito madalas ginagamit? Ito ay ginagamit sa maraming bagay tulad ng bike frames, aircraft wings, automotive, tubing, propellers, at car components. Ayon sa pag-aaral, ang carbon fiber ay kayang pababain ang bigat ng isang kotse ng 50%. At dahil dito, mas nagiging matipid sa gas ang kotse ng hanggang 35%. Bakit nga ba ito ideal sa mga manufacturing sectors ng mga industriya? Merong 6 na dahilan kung bakit ito ay ideal sa mga manufacturing industries. Una, ito ay merong high stiffness, meaning di agad-agad ito nayuyupi. Pangalawa ay high in tensile strength, meaning ito ay merong strong resistance bago masira under strong tension. Pangatlo, ito ay sadyang mas magaan kumpara sa bakal. Ito ay lightweight kumpara sa bakal. Pang-apat, ito ay merong high chemical resistance. Di basta-basta naapekto ng mga kemikal na maaaring makasira dito. Panglima, ito ay merong high heat tolerance. Di agad-agad nade-deform o nadadamage nang dahil sa mataas na temperatura. At pang-anim, ito ay merong low thermal expansion. Ito ay di basta-basta nag-e-expand nang dahil sa mataas na temperatura. Dahil din sa mga characteristics na ito, kaya ito ang isa sa pangunahing material na ginagamit para sa aerospace at military. Pero paano nga ba ito na-discover? Taong 1879, si Thomas Edison ay nag-bake ng cotton threads o bamboo silvers sa napakataas na temperatura. At ito ay nag-carbonize at nagkaroon ng product na all carbon fiber filaments. By 1958, ang high-performance carbon fibers ay naibento sa labas ng Cleveland, Ohio. Although ito ay inefficient, ang fiber na na-produce nila ay nagko-contain ng 20% carbon pero hindi ito naging successful dahil ito ay napakarupok at meron napakababang stiffness properties. Sa taong 1963, isang bagong manufacturing process ang dinevelop ng British Research Center na nagbigay buhay sa panibagong materyales na carbon fiber. Na-discover nila ang kayang gawin ng carbon fiber at ang mga characteristics nito na ginagamit natin ngayon.
Marami pang bagay ang madidiscover natin pagdating ng panahon. Matutunan tayo mag-trial and error. Para sa buhay, life is a working in progress. Marami tayong madidiscover ng mga bagay-bagay na maaari natin magamit sa hinaharap. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano bang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman.